Good evening, family. Eh. So, parang babasahin po natin. <coughs> Excuse me. Juan siyete. siyete, trenta y siyete hanggang trenta y nuwebe. Sinulat ko to noong five, May five, May six, twenty twenty-five. Anong oras? four thirty-six P M So, ayun po. Yung oras at ano. Juan siyete trenta y siyete. Ang aklat ng pamagat na ito, ang pamagat ng aklat na ito ay Ang Daloy ng Tubig na Nagbibigay Buhay. So, dito, map Juan siyete. Ang daloy na nagbibigay buhay. So, ang sinulat ko, trenta y otso, trenta y nuwebe. Ang sumasampalataya sa akin, ayon sa sinasabi ng kasulatan, mula sa kanyang puso ay dadaloy ang tubig na nagbibigay buhay. thirty-nine. Ang tinutukoy niyon, ang tinutukoy niya, so, ano daw yung nagbibigay buhay? Tapos ito ang tinutukoy. Ang tubig na nagbibigay buhay, ito raw yun. thirty-nine. Ang tinutukoy niya, ang Espiritu. Tatanggapin ng mga sumasampalataya sa Kanya, sapagkat hindi pa na ipagkakaloob noon ang Espiritu dahil si Jesus ay hindi pa niluwalhati. So, basahin natin yung aklat, yung buong aklat, no? So, yun lang yung kinuha ko para... So, ganun nga po yung topic natin. Sa bawat sinulat ko, may mga verse dito na pinili ko. Tapos, pupuntahan po natin yung aklat na yon at babasahin natin yung isang buong aklat.
Daloy ng tubig na nagbibigay buhay. thirty-seven, verse thirty-seven. Ang umpisa. Sa kahuli-hulihan at pinakatanging araw ng pista, tumayo si Jesus at nagsalita ng malakas. Tayong mga nauuhaw ay lumapit, kayong pala, kayong mga nauuhaw ay lumapit sa akin at uminom. Ang sumasampalataya sa akin ayon sa sinasabi ng kautusan ay ng kasulatan, mula sa kanyang puso ay dadaloy ang tubig na nagbibigay buhay. So ito raw yung ang nakalagay, ang tinutukoy niya ay espiritong tatanggapin ng sumasampalataya sa kanya, sapagkat hindi pa na ipagkakaloob noon ang espiritu dahil si Jesus ay hindi pa niluwalhati. Di ba laging sinasabi si Jesus ang tubig na nagbibigay buhay? So ang ibig ng sabihin ng tubig na nagbibigay buhay ay espiritu. Espiritu malamang, espiritu ni Jesus, dahil si Jesus noon ay hindi pa niluluwalhati. So pagka naguguluhan kayo, ano ba yung sina-, ano, paano nyo ba maka, ano ba yung kay tubig na nagbibigay buhay? So yun yung Espiritu Santo. So tapos na po yung aklat na yun, no? Susunod po natin, isama na natin kasi maiksi pa eh. Uno Timoteo sais diyes hanggang sais tres hanggang diyes. Sinulat ko to nung five sixteen P M. Dahil walang nakalagay na petsa rito, eh, nung araw din na yun. five six twenty-five. Pero sinulat ko ng oras ng five sixteen P M. Nung sinulat ko talata, ano, versikulo eight, nine, diyes. Basahin natin. Kaya dapat kayong masiyahan kung tayo'y may mga pagkain at pananamit. nine. Ang mga nagnanasang yumaman ay nahuhulog sa tukso at nasisilo ng tukso at nasisilo ng bita sa bitag na masama, at ang masama at mga hangal na hangarin na nagtutulak sa kanila sa kamatayan at kapahamakan. Number ten, sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng kasalanan dahil sa paghahangad na yumaman ay mga ay mga taong nalalayo sa pananampalataya at nasasaldak sa maraming kapighatian. ten, nine, eight. Susunod niyan sana natin yung Santiago. Ano ba pamagat nito? Ako ang may sabi nito. Ang aking ay hindi pala. Saka ko nababasahin yung mga sinulat ko. So, basahin, hanapin natin yung aklat. Ito yung aklat, no? Uno Timoteo. Basahin natin yung buong aklat. Uno Timoteo sais, tres, diyes. Mga huwad na guro at tunay na kayamanan. Ayun. Mag-umpisa na tayo sa tres. At kung nagtuturo ang sino man ng ibang kauturan at di ayon sa mga tunay na salita ng Panginoong Hesukristo at sa mga aral tungkol sa pagiging makadiyos, siya'y nagyayabang ngunit walang nalalaman. Sakit na niya ang manuligsa at makipagtalo tungkol sa mga salita, bagay na humahantong sa inggitan, alitan, kutyaan at masamang hinala. Mahilig din siyang makipagtalo sa mga taong baluktot ang pag-iisip at di kumikilala sa katotohanan. Ang mga taong ito'y nag-aakala na ang relihiyon ay paraan ng pagpapayaman. So, sinasabi dito, yung mga taong mga huwad na guro at ang tunay na kayamanan ng pamagat na ito, ha.
ng aklat. Maraming mga nagtuturo na talaga namang ginagamit nila ang relihiyon para yumaman. O, ito yung sinasabi ha. Mahilig siyang makipagtalo sa mga taong baluktot ng pag-iisip at di kumikilala sa katotohanan. Ang mga taong ito'y nag-aakala na ang relihiyon ay paraan ng pagpapayaman. Sa katunayan, may malaki ngang pakinabang ang relihiyon kung ang tao'y marunong masiyahan. Wala tayong di na lang anumang sa sanlibutan at wala rin tayong madadalang anuman pag-alis dito. Ito yung mga sinulat ko, yun, yung eight. Kaya dapat tayong masiyahan kung may kung tayo'y may pagkain at pananamit. nine. Ang mga nagnanasang yumaman ay nahuhulog sa tukso at nasisilo sa bitag na masama at sa mga hangal na hangarin na nagtutulak sa kanila sa kamatayan at kahapamahakan, kapahamakan. ten. Sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng kasamaan dahil sa paghahangad na yumaman, may mga taong nalalayo sa pananampalataya at nasasaldak sa maraming kapighatian. Maraming salamat sa salita ng Diyos.